Ingat, magpray na, inyo. Magpray na, Ber. Ang ganda, baby, ah. Patay tayo ng ipit mo, patay ng ipit mo. Ang ganda ng puyod. Oh, wow. Ganda ng puyod mo, ay. Ang tawag dyan noon, lambada.
Nung isang araw,
Lambada, ang tawag dyan, baby. Alam mo kung ang tawag dyan sa ribbon mong yan?
Ganyan, kaya lang wala akong pantay dito.
Ang tawag dyan ay lambada.
Wala ako ng ito.
Sunugan ko na lang, magawa ako niyan doon. Marami.
Gagaraw kami ganyan noon.
Gawa ka ng dark.
Nagawa kami ganyan noon. Nahanap na kami lumang ganyan ang ipit. Oh, nagawa kami ganyan.
Nakakabili na ng mga ganyan, ng ipit lang.
Lambada.
Yung sinabi ni Sir, bawal daw yung mga lalaki diyang emo.
Ano yun?
Yung parang isang, yung isang na lalaki.
Hikaw. Oo.
Ganyan. Tapos yung naka-black.
Aba, bagay may maliit pang batang nakahikaw na ay. No, bagay, anak bagay.
Oh, hawak, ano, kay Tito na lang ito. Oh. Ang ganda ng bag mo, ah. Parang dalaga ang bag, ah.
Kasi naman, ang laki naman mas.
Parang dalaga na ang...
Malambot yan pala. Hindi pala pang,
Oh, kay Iver din, malambot yung bag.
hindi pala pwede pang notebook. Ibibili ko yan ng notebook.
Oh, kay Iver din. Hindi pwede kay Iver na naabot yung lag, no, ano, yung papel.
Ibibili ko ng matigas. At ito yung mga bagong tatalba ng camera.
Oh. Yan. Bigay mo yan. Hangin mo yan, bibi, ha, oh.
Baka malimutan.
Ingat. Oh.
Anong problema nito, zipper?
Ito lang sa unahan. Kaya mo. Sige.
Sa ano, kay Wala kang zipper.
Ay, sa atin ang. Ingat, ah. Kumusta yung mga hinatid mo? Papa? Yung mga hinatid mo? Pagbaba ni Tiring. Kumusta pagbaba?
Baka naiwan pa yung inuman.
Hindi, dalan.
Ay, Mercy na.
Oo. Wala ABC.
Dapat pala gayon, ano, para, ano, maagap talaga. Para kagaya ta sa Iver, eh, ito tagal lumarga ay.
Dalawa lang dapat yun.
Warat pa ang damit mo. <laughs> Ay, hindi kasi naman ni Tiring na magbihis ka ng damit.
Kay Ber.
Ang sabi ni Iver?
Papa, ang dumi ng damit mo.
<laughs> <laughs> Paano warat-warat man ay?
Okay lang yan.
Magpalit at, oh.
Pero niya,
Oo, hatid na. Ha?
Service? Sabi mo, ayos lang yan. Wasak-wasak ang damit. Tignan niyo naman yung motor.
<laughs> Sa motor tumingin, hindi sa damit. Si Aerox 155.
Sabi nga, ay, sabi nga nung kanino mo kahapon ay,